Ganda ng araw natin. Magandang araw po at magandang gabi po kung nasaan po kayo ngayong araw na to. Nandito po ulit tayo sa boxing gym natin. Pupunta po ulit tayo at magpapapawis tayo. Mag-exercise lang po. Yan, hindi porke magbaboxing na eh, makikipagsuntukan na po tayo. Hindi po. Tara, punta na tayo. Tawid. Yan, walang tumatawid, sakto. Buti na lang eh, nung nakaraan pumunta po kasi tayo dito, medyo makulimlim. Kaya medyo napapadalas na yung pagpunta natin dito sa boxing gym mga kainis at nagugustuhan natin kahit papaano. Maganda kasi yung naidulot na exercise na naibigay sa akin ito nung nakaraang pumunta tayo dito eh. Ang gaang ng pakiramdam ko, talagang suwabe. Ramdam ko at saka maraming pawis ang lumabas sa aking katawan. Yan, nako, eto po oh. Mabuti na lang eh, meron tayong mga kakilalang nag-invite sa atin dito. Subukan natin at nung nasubukan naman natin, nagustuhan po natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So dito na rin ako kukuha ng gloves. Magrerenta tayo ng gloves, $10 ang renta. Yan. Whew, grabe. Sarap ng pawis mga kainags, ano? Grabe. So nagtalokbong na ako at baka mapasukan ng hangin yung ating ulo kasi pinawisan tayo, baka matuyo yung mga pawis natin. <sighs> Pagod ako. Pero hindi na katulad yung masakit ang katawan natin nung nakaraan pumunta tayo dito, ano mga kainags, ano? Yan, bali yung short ko na nasa loob na ng pantalon ko. Teka muna, tawid tingin muna tayo rito. Oh, sarap sa pakiramdam. Parang ang lakas ng boses ko ah. Ang daming tumitingin sa akin pag nagba-vlog ako rito ah. <laughs> Kasi nung nakaraan, pumunta tayo rito nung nakaraan, Thursday yon. Tapos dumiretso tayo, may pasok tayo sa trabaho. Nako, sakit ng katawan ko nun habang nagtatrabaho tayo, sobrang sakit ng katawan ko. Bali ngayon po, ay pupunta po ako sa Canadian Tire para po bumili ako ng gloves, sarili nating gloves, para meron tayong sariling gloves, hindi na tayo nagrerenta ng gloves kasi pag nagrenta po tayo ng gloves ay may bayad. Ayan, tapos ang baho pa. Punta lang po ako sa Canadian Tire, malapit lang naman po yung Canadian Tire dito sa Kingsway. At makatingin tayo ng gloves. Tumingin na rin ako sa online ng gloves. Pero gusto ko pa rin tumingin kasi dito ng yung nakikita ko talaga at naisusukat ko yung gloves para kung malaman ko talaga kung komportable ako o hindi. Yan, so tara po, samahan niyo po ako. Maraming salamat po. Ay, nakakuha na sila ng mga pagkain, ano. Ito nga po pala yung food bank. Grabe gutom ko, nagugutom po ako ngayon. Parang gusto kong kumain, naubos yata yung lakas ko rito sa pagbaboxing natin. Hindi ko na naipakita kanina yung pagsuntok-suntok natin.
Wala tayong kasama ngayon eh <laughs> kasi yung mga kasama natin noong nakaraan ay hindi sila pumunta, no? Every Thursday kasi sila pupunta pero mayroong panahon. Pero ako kasi balak ko mga kainags, balak lang ano, hindi pa sigurado nga, baka sobrang excited lang ako ngayon, pero ang balak ko kasi ngayon, every pupunta ako dito para mag-training, isa sa mga exercise na gagawin natin. Sarap pawis, sarap kasi po ng pawis, iba yung pawis talaga, iba yung gaang ng pakiramdam. Noong nakaraang Thursday po, pagkatapos natin dyan pumunta sa ano, boxing gym, parang ayoko nang pumasok sa trabaho, grabe. Sobrang <laughs> pero sabi ko hindi, papasok pa rin ako. Papasok pa rin ako, pero parang ayoko na talagang pumasok. Gawa ng naramdaman ko yung pananakit ng aking mga kasukasuhan. Oo nga pala, no? <laughs> Nakilala tayo ng mga ibang mga kababayan natin na nagtatrabaho dito sa Canadian Tire. Yan, shoutout sa kanila. Shoutout kay Janice. Janice, shoutout. Tsaka sa isang kababayan natin na babae dito, ano. <laughs> Gulat ako, kilala pala nila ako. Nagtatanong kasi ako ng shotgun slugs na bala mga kainags, ano. At yung boxing gloves. Kasi kailangan natin yan. Dahil isa sa mga exercise natin yan. Teka muna, saan ba ako napunta dito pala yung... Nandito tayo ngayon sa ano, sa mga sports, mga sports na ano, equipment mga kainags. Titingin lang. Yeah, asan ba rito yun? Dito raw eh. Yan kasi ayoko na mag-arkila doon sa ano. Mahal kasi ang arkila doon sa pinupuntahan nating boxing gym eh. Nasa $10 yung gloves, arkila sa isang loob ng isang oras. Tapos ang baho pa. Luma, ang dami nang nagsuot. Yan, dito. Maghanap lang tayo. Nandito lang yan eh. Ito yung mga ano. Ito yung punching bag. Yung gloves ang hinahanap natin. Yan. <laughs> Kasi nung nakaraang pumunta tayo doon, pinahiram tayo ng gloves. Ang baho, hindi ko pa nasusuot. Ang baho na. <laughs> Ito. Yan. Ang baho no, grabe. Paghugot ko, sabi ko, ang baho siguro sa mga 10 taon na yun, ano. Mga 10 taon na yun na may mga gumagamit na hindi nilalabhan kasi hindi naman yata nilalabhan yung mga gloves eh. Baho. Bira. <laughs> To. Maghanap lang ako rito. Actually, tumingin na rin ako sa online. May nakita na ako doon, $47. Maganda rin naman. Maganda yung reviews. Pero tingnan ko mo lang muna rito. Yan, ito to kaya. Tingnan ko lang kung ano. Pero may sukat kasi yan eh. Yung sukat ko kasi, nasa ano kasi ako, 80 plus kilogram. 80 kilos kasi ako mahigit. Ang kailangan daw pag 80 kilos, nasa 16 ounce ang bigat. Ito. Ito pwede sa atin to, no? Nasa $60 siya. Kaya lang, tingnan natin kung kaya ng presyo ng budget. Buksan nga natin. Pwede naman buksan siguro to, ano. Ay, teka muna. Ito magaang to, ah. Teka muna, mag-ano muna tayo. Magpaalam muna tayo. Baka mapagalitan tayo.
Yan, so ito mga kainags, nagpaalam tayo, pwede naman daw isukat. Yan, mas, ano, 16 ounce nga, ano, pwede sa akin. Ayos, oh, yabang eh, no? Kala mo makipagbugbugan. Eh ako lang naman ang binubugbog eh. Hindi, kailangan na natin bumili nito. Hygiene. Hygiene na yung pinag-uusapan natin eh. Yan, mukhang okay sa akin to mga kainags, ano? Tapos bibili na lang ako ng hand wrapper. Ah, diba? Yabang, forma pa lang, yabang na eh. Kala mo may bubuga, wala naman. Hanap tayo ng wrapper dito. Ito to kailangan din natin to, no? Ito quick hand wrapper, $20, no? Mamahal ang mga nagiging hobby natin ngayon, ano? Bira naman, wala eh. Ganun talaga mga kainags. So, isa sa mga passion natin yan. Kailangan talagang gumastos. Dali lang, mukhang okay ito ah. Bibili tayo nito. Para hindi ka na maglalagay ng wrap. Yung merong wrapper, yun katulad nito. Wrap, di ba? Para yung isasaksak mo na lang, susuot mo na lang, tapos susuksok mo rito sa gloves. Mabilisan. Yan, bali, nagsukat na ako rito ng mga sari-saring gloves mga kainags, ano. Mas mukhang okay sa akin tong isa, magaang. Total ano lang naman eh. Punching-punching bag lang naman tayo eh, no. Magaang tsaka komportable akong gamitin. Tsaka naka-sale siya eh. Oh. Ayan oh, $50. Tsaka ano, mas komportable ako dito. Ito, to. Ayan oh. Naku, yabang talaga eh, no. Yan. Pwede, okay to. Yabang talaga. <laughs> Yabangan ako sarili ko. Yan, bumili na rin ako nito mga kainags, no? Quick wraps. Tapos kailangan kasi natin magsuot nito bago tayo magsuot ng gloves. Protection pa rin sa kamay natin. O, di ba? Angas eh, no? Ayan mga kainags, so mas mukhang okay ito, no? Tapos susuot natin sa gloves, ano, nakasuot na ganun. Ayan, pakita ko sa inyo. Iyan. Mas ano, mas okay siya, oh. Mas komportable, mas masarap. Oh, di ba? Handa na sa pa-boxing-boxing. Siyempre mga kainags, ano, eh, winter na rin, kaya kailangan na rin natin ng winter gloves. Naku, ang dami nating gloves na kailangan ngayong winter, ano? Yan. So ito na, oh, dala ko na yung ano, yung bibilhin natin. Ayan na. So ito, naghahanap din ako ng pang winter gloves natin, gawa ng kailangan na rin natin magsuot ng winter gloves sa winter. Sobra kasi kung hindi, hindi tayo magsusuot ay puputok ang ating mga daliri at ang ating mga kamay sa sobrang lamig dito sa Alberta, Canada mga kainags, ano. Kaya teka muna, gusto ko yung manipis lang pero effective sa ano, effective sa lamig. Wala akong nakita mga gloves mga napang winter para sa palabas-labas natin. So bayaran na natin to mga kainags, ano. Dito sa ano, nako.
Mga padaming gastos natin ngayon ah. Siyempre kailangan natin yan pagka winter eh wala na tayong masyadong outdoor sports. So magkano lang to? Buti nakasale nga yung gloves eh. 50 plus $30 yung wrapper, no? Para magbayad na tayo dito sa dapat bayaran para matapos na. Baka magbago pa isip ko. <laughs> <laughs> Yan ako, medyo mahaba pila. So tara. Thank you. So yan mga kainags, ano? Eto na at bit-bit na natin. At pasensya na kayo mga kainags kapag ako yung nagsusuot ng gloves, eh <laughs> maangas eh, no? Pasensya na kayo, no? At saka wag po kayo magalit sa akin o wag po kayo mayabangan sa akin kasi po itong sports natin eh parang wala naman pong pinagkaiba to sa halimbawa naglalaro ka ng basketball, pinapakita mo naglalaro ka ng basketball, magaling ka magbasketball. Wala pong pinagkaiba yan dito sa saan ba ako nagpark? Sa pagboboxing po. Kasi itong boxing po ay sports din. Maganda pong papawis kasi ito, magandang mag-agility para sa ating health. Dito pala ako nagpark ng sasakyan natin. Yan, kaya kasi minsan pag pinapakita ko nagsumusuntok ako sa punching bag, eh may mga <laughs> nagsasabi sa akin ang yabang mo. <laughs> Pero wala namang nagko-comment na gano'n, no. Kumbaga meron lang tayong mga na ano rin, <laughs> mga kaibigan, mga tropa na ang yabang mo naman, pinapakita mo pa nagbo-boxing-boxing ka. Kasi parang iba talaga, iba kasi yung dating ng ano eh, no. Pag yung mga boxing-boxing parang naghahanap ka raw ng away. Hindi naman po. Hindi naman po tayo naghahanap ng away. Yan po ay isa sa pinakamagandang exercise, yung pagbaboxing, kasi halos lahat ng katawan mo ay gumagalaw, gumagana, pati utak mo gumagana din. Yan, pati yung IQ, lahat. Wala pong pinakaiba sa paglalaro ng ano yan, ng basketball. Kasi syempre sa paglalaro ng basketball, kailangan mo rin dyan ng diskarte, di ba? Eh, yung boxing po talaga, sigurado po dyan eh, labas ang pawis mo, pati mga taba sa katawan, labas yan sigurado. Tsaka syempre yung step, yung footsteps yan, di ba? Habang nagkakaedad eh, mas maganda yung meron pa rin tayo, active pa rin tayo sa pag-exercise. Kaya po, pag pinapakita ko po sa inyo na sumusuntok-suntok ko sa punching bags or nagbaboxing tayo sa boxing gym, hindi ko po pinagyayabang yon kasi pinapakita ko lang din po yung mga daily life na ginagawa ko po. Yan. Tsaka syempre para merong ma-motivate din ano, ng mga kasing edad natin at magkaroon din ng inspirasyon na, uy, yung ano, magandang exercise yung ginagawa ni Inags, ano. Tsaka on the other hand, syempre eh, para matuto rin tayo kung paano sumuntok, di ba? Kasi hindi po tayo marunong sumuntok. Ayun lang, just for fun lang po. Yan. Tsaka pag sinusuntok po tayo ni Mahal na Reyna, eh marunong po tayong sumalag. Kahit pa paano.
Si Mahal na Reyna na naman ang sinangkalang eh, no? Sasabihin na naman ni Mahal na Reyna, ano na naman pinagsasabi mo doon sa vlog mo na ako na naman ang sinasangkalan mo, susuntok-suntokin kita tapos sasalag-salagin mo. Baka batuhin kita ng plato dyan. Kaya mo ba salagin yung plato pag binato ko sa mukha mo yan? Pati mga tinidor, kutsara, pati baso, kaya mo ba salagin yon? Bihira. <laughs> Yan, good vibes lang tayo mga kainags ha. So bale, ang nagastos ko mga kainags ay nasa ano no, $84 kasama na yung tax. So not bad, not bad para sa mga nagsisimula pa lang. Tapos sa November 29 po, araw ng Sabado yata yun ano. Basta Sabado po, maglalaro naman po kami ng airsoft. Yan, o, di ba? So parami ng parami yung ating mga hobby ngayon. Ang mga indoor sports, yan. Indoor sports yung laro natin ng airsoft. Kasama natin, marami na rin tayo mga nare-recruit na mga kaibigan natin, mga kasama natin sa trabaho para maglaro ng airsoft. Yan, di ba? Nakakatuwa. Bumabalik ng muli ang ating mga nakakahiligan nung tayo'y temporary foreign contract worker pa. Airsoft. Pampalibang, pampalipas oras. Medyo magastos nga lang ngayon mga kainags, ano? Pero okay lang yan. Sabi nga nila, happiness cannot buy the money. Yan. <laughs> Parang mali yung grammar ko ah. Parang baligtad yata ah. Pero anyway mga kainags, yun importante, alam niyo na rin yung sinabi ko. Basta may money at saka yun na yun. Alam niyo na yun. <laughs> Parang ang gulo ah. Ay, nandito pala ang baby ko. Bakit nandito ka? Ha, ma, ano? Ha, bakit nandito? Ha? Bakit nandito? Bakit nandito? Nako. Hindi na natunaw yung mga snow dito, no? Ayan, no? Dire-diretso na yan, mga kainags, ano? Kasi malamig na itong mga darating na araw. Buti nakauwi agad tayo mga kainags, ano? Alas 4:30 na ng hapon ngayon, pero tingnan nyo, madilim na. Oh, nakalubog na agad si Haring Araw, ano? Ito yung sinasabi natin, pagka winter kailangan pagbukas ng ano, pagputok ng araw, liwayway, bangon na kaagad tayo sa higaan natin at gawin na natin yung dapat natin gawin dahil nako ay pag dumilim, mabilis, mabilis, sobrang bilis ng dumilim ngayon. Pag winter talaga. Ay, ito nga pala may puno dati dito, di ba? May puno, may ano diyan eh. Punong kahoy, di ba? So tinanggal na, no? Pinutol na nung nakaraan, no? Sa kapitbahay natin, wala na. Napapansin nyo, no? Yan. So ito na yung ating backyard. Naku, baka makatapak tayo ng mga ginto ng aso natin. Teka muna. Kunin ko muna, damputin ko lang.
Mahal na Reyna, bumili ako ng gloves, oh. Sinukat ko to kanina eh. Ayos na ayos eh. Sabi ko, bibilhin ko to kasi mag-iensayo ako. Para matuto akong sumalag. Para kung sakaling Oh, suntok-suntokin mo ako.
Diyan nga.
At least eh, maproteksyonan ko yung sarili ko. <laughs> Baligtad yata. Oh, ayan, maproteksyonan ko yung sarili ko.
Protection?
Oo. Oh, di ba? Kahit nasa lag ba? Ba, aray ko! Aray ko! <laughs> Kasakit. Aray ko. Ay, duwag. Hindi pa nga ako natututo eh. Binubugbog mo na agad ako.
Sayang.
Ang sakit, grabe.
Masakit?
Hindi, yung elbow ko, nung pagkaganon ko, na overstretch, hindi pa ako napag-stretching eh.
Sayang, ngatngatin mo na saya.
Bihira, huwag papangatngat kay Saya. Nako, eh.
Saya, ngatngatin mo.
Mahal-mahal ang bili ko rito. Bihira ka, mahal na Reyna, oh. Ayan, sige, oh. Pagsusuntukin mo ako. Ayan, oh.
Saya, dali. Suntok.
Okay. Ah, galing ah. Ayan ah. Naghanap ka pa ng kakampi. Oh. Wag, maawa ka.
Saya, dali.
Ayan, oh. Ayan, si Mahal na Reyna. Hindi, mukhang hindi para sa akin to. Mukhang gagamitin ni Mahal na Reyna to ah. Suntok-suntokin mo ako. Sige, tingnan mo, suntok-suntokin mo lang.
Dalawa.
Ah, sige, sumuha ang dalawa. Wow. <laughs> Mukhang mayayari ako nito kay Mahal na Reyna. Mukhang siyang mas madalas magsusuot ng gloves na yan, mga kainags, ano?
Ganun mo.
At ako yata ang gagawin punching bag nito. <laughs> Itong asawa ko na to.
Ano, Yung ganun, yung bilog.
May ano? Punching bag. Eh, ba't kailangan pa ng punching bag? Di ba ako naman ginagawang punching bag? Sige. Oh, sige, oh, sige, punching bag mo. Gawin mo ang punching bag. Sige. Sige, suntok, suntok ako lang. Oh. Sige. Yun na, oh. Oh, yan. Aray ko yan, ebidensya kayo, kayong witness ha. Siya yung butter husband ako. Binubugbog ako ng asawa ko. Aray, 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 aray. Ay, hindi pa pala.
Saya. Suntok mo, saya.
Ay, bihira. Ay, huwag yung asong suntukin mo. Oh, ako na lang suntukin mo, bihira. Mas gusto ko, aray ko, mas gusto ko yung sinasaktan mo. Aray ko, aray ko, aray, aray, aray. <laughs> Napaka OA. Ha?
Masarap palang pangalan ito.
Oh, syempre naman, oh. Ah, wag mo ko anuhin, oh. Gusto mo sumali sa ano? Boxing?
Pwede.
Kaya lang every ano, pupunta ako doon eh. May pasok ka naman eh. Ayun, mga kainis, marami nga pala nagsasabi. Pagka inaasar daw kita, hindi ka raw umiimik. Yung iba, siniseryoso, pambihira naman kayo. Huwag niyo naman iseryosohin yung mga content namin ni Mahal na Reyna. Hindi mo raw ako pinapansin, hindi ka raw umimik pagka inaasar kita.
Baka may masabi ko, di ba?
Ano masabi mo? Ano masabi mo? <laughs>
Na-vlog mo. Kaya hindi ako tumingin.
Oh, di ba? Hindi ka na, kaya hindi nila siya umiimik. Hindi, baka daw may masabi siya na may mag-comment sa mga sasabihin niya. Kaya hindi siya umimik.
Sabihin na naman eh.
Ano? Yeah, kapag nakikita niyo po kami nag-aasaran ni Mahal na Reyna or inaasar ko si Mahal na Reyna, eh normal na po sa amin niya. Huwag po kayo mag-alala at hindi ano si Mahal na Reyna sa akin. Alam niya yung ginagawa ko. Di ba, ma, no? No? No?
Okay na, nanonood ako ng live sa'yo.
Ah, yung goods ko.
Tanggalin mo na.
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Aray ka! <laughs> So mga inags, ano, maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.